Magandang araw mga mag-aaral. Handa na ba kayo sa panibago nating aralin? Tara na at simulan na natin ang pag-aaral. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang paksa tungkol sa kalakalang panlabas. Aalamin natin ang mga layunin ng pakikipag-ugnayan sa iba't ibang bansa at uunawain natin ang prinsipyo ng absolute advantage at prinsipyo ng comparative advantage. Para sa ating unang gawain, ibigay ang kahulugan ng mga sumusunod na salita: barter, export, dolyar, taripa, at kota. Alin sa mga ito ang bago o hindi gaanong pamilyar sa iyo? Bakit? Maaari mong ilagay ang iyong mga sagot sa ibaba ng ating video lesson. Ang pagkakaroon ng borderless economy ang nagbibigay daan sa paglawak ng pag-uugnay ng mga bansa sa daigdig na may iba't ibang layunin. Ang panlabas na sektor ng ating bansa ay nahaharap sa malaking responsibilidad bunga ng patuloy na paglawak ng ugnayan ng mga bansa sa daigdig. Ang isang bansa, tulad ng Pilipinas, ay nakikipag-ugnayan sa kapwa bansa sa iba't ibang layunin tulad ng pampulitika, pangkultura, pangkapayapaan at pang-ekonomiya. Bago pa dumating ang mga Kastila, ang mga Pilipino ay nakikipagkalakalan na sa mga Tsino at ibang mga dayuhan. Nakagagamit na ang mga sinaunang Pilipino ng mga produkto mula sa ibang bansa. Nang dumating ang mga mananakop gaya ng mga Kastila, Amerikano at Hapones, ay malayang nakapasok ang iba't ibang produkto, pilosopiya, kultura, kaisipan at teknolohiya na nagdulot ng kabutihan at di kabutihan sa ating mga mamamayan at bansa. Natuto tayong makipagkaibigan sa ibang bansa at lumawak ang pakikipag-ugnayan natin sa maraming bansa. Ang pag-uugnayan ng mga bansa sa pamamagitan ng pakikipagpalitan ng produkto at serbisyo ay tinatawag na kalakalang panlabas o kalakalang internasyonal. Dahil dito, nakagamit tayo ng teknolohiya na wala sa ating bansa tulad ng computer at cellphone. Maraming produkto at serbisyo na salat sa ating bansa ang natatamo bunga ng pakikipagkalakalan sa labas ng bansa.
Ano nga ba ang sinasaad ng absolute advantage? Ito ay kakayahan ng isang bansa na makalikha at gumastos sa produksyon at mag-supply ng mga produkto na mas mababa ang presyo ng produkto ng ibang bansa. Ang prinsipyong ito ang nagpapaliwanag kung bakit ang isang bansa ay nagpapakadalubhasa sa paglikha ng mga produkto na magbibigay sa kanila ng pinakamalaking kita dahil mas mura ang paggawa ng mga ito kumpara sa paglikha ng ibang produkto. Halimbawa, ang Germany ay nagpapakadalubhasa at may lubos na kaalaman sa paggawa ng mamahaling kotse. Ang Japan sa robot, kotse at computer. Ang Pilipinas sa abaka, textile at kopra. Ang Malaysia sa goma at ang France sa pabango. Makikita sa pamamagitan ng balance of trade at balance of payment kung favorable o hindi ang kalakalan ng isang bansa. Ang balance of trade ay favorable lamang kung mas malaki ang kita sa export kaysa gastos sa import. Tinatawag din itong trade surplus. Ang Pilipinas ay laging may trade deficit sa kalakalan dahil naging import-dependent ang ating industriya. Ibig sabihin, laging mas malaki ang halaga ng ating inaangkat na produkto kaysa sa ating ipinagbibili sa labas. Ang prinsipyo ng comparative advantage ay kakayahan ng isang bansa na mag-produce ng produkto at serbisyo na mas epesyente kung paghahambingin ang opportunity cost ng paggawa kaysa sa ibang bansa. Alam natin na maraming uri ng produkto at serbisyo ang kailangan ng isang bansa, kaya gumagawa ng paraan ang pamahalaan upang ang mga produktong salat ang bansa ay matugunan. Makabubuti sa isang bansa na lumikha ng produkto kung saan matatamo nito ang higit na kapakinabangan at umangkat na lamang ng dayuhang produkto na kailangan ng bansa na mas mura kaysa lumikha nito. Ayon kay David Ricardo na nagbigay halaga sa ideya ng comparative advantage, dapat pag-ukulan ng pansin ng isang bansa ang paggawa ng produkto na may higit na kalamangan sa ibang bansa upang lubusang matamo ang kapakinabangan sa nasabing produkto.
Ang pagkakaroon ng ugnayan ng mga bansa sa daigdig ay mas higit na pinagbubuti sa pamamagitan ng kalakalang panlabas. Ito ay nagsisilbing pamamaraan upang ang bawat bansa ay magkaroon ng ugnayang internasyonal kasabay ng mabilisang pagbabago sa lahat ng aspekto ng pamumuhay ng tao. Maging ito ay ang sistemang edukasyon, komunikasyon, transportasyon, teknolohiya, at maging sa industriyalisasyon. Sa kasalukuyang panahon, higit na akma ang kasabihang walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang o sa wikang Ingles, ang kasabihang no man is an island. Kaugnay nito, sa kasalukuyang panahon, ang pakikipagkalakalan ay higit na ginawang sistematiko. Ito ay naging ganap sa pamamagitan ng pagtatatag ng mga samahang pandaigdig o international organization na naglalayong palawakin ang ugnayan ng mga bansa sa larangan ng kalakalang panlabas. World Trade Organization o WTO. Ang pandaigdigang samahang ito ay pormal na pinasinayaan at nabuo noong Enero 1, 1995. Ito ang naging kapalit ng General Agreement of Tariffs and Trade. Ito ay kinikilala bilang samahang namamahala sa pandaigdigang patakaran sa sistema ng kalakalan o ang Global Trading System sa pagitan ng mga kasaping estado o member states. Maliban pa rito, ito rin ang siyang nagbibigay ng solusyon sa mga problema, usapin o pagtatalo ng mga kasaping estado. Sa kasalukuyan, ito ay binubuo ng 160 bansang kasapi. Ang mga pangunahing misyon ng World Trade Organization ay ang mga sumusunod. Pagsusulong ng isang maayos at malayang kalakalan sa pamamagitan ng pagpapababa sa mga hadlang sa kalakalan o trade barriers. Pagkakaloob ng mga plataporma para sa negosasyon at nakahandang magbigay tulong teknikal at pagsasanay para sa mga papaunlad na bansa. Mamagitan sa mga pagtatalo ng mga kasaping bansa kaugnay sa mga patakaran o pagpataw ng trade sanction laban sa isang kasaping hindi umaayon sa desisyon o pasya ng samahan.
Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC. Ito ay isang samahang may layuning isulong ang kaunlarang pang-ekonomiya at katiwasayan sa rehiyon ng Asia-Pacific, kaugnay na rin sa pagpapalakas sa mga bansa at pamayanan nito. Ang mga bansang nasa rehiyon ng Pasipiko ay nagkakaroon ng ugnayan sa mga usaping pang-ekonomiya at nagsusulong ng kaunlarang pangkabuhayan, kooperasyon, kalakalan at pamumuhunan. Ito ay itinatag noong Nobyembre 1989 at ang punong himpilan nito ay matatagpuan sa Singapore. Ang ating bansa ay isa sa mga orihinal na kasapi nito kabilang ang Australia, Brunei, Canada, Indonesia, Japan, South Korea, Malaysia, New Zealand, Singapore, Thailand at United States. Ang APEC ay kaiba sa WTO sapagkat walang kasunduan itong ipinipilit sa mga kasapi o sa mga member economy. Ang desisyon ng samahan sa mga issue o usapin ay ibinabatay ayon sa consensus. Mayroong tinatawag na three pillars na siyang sinusunod ang mga kasapi. Ang pinakatampok sa programa nito ay ang mga sumusunod: Liberalisasyon ng pakikipagkalakalan at pamumuhunan, pagpapabilis at pagpapadali ng pagnenegosyo, at pagtutulungang pang-ekonomiya at teknikal. Matapos mabigo ang pagkakatatag ng Association of Southeast Asia, ito ay nagbigay daan para magsimula ang Association of Southeast Asian Nations o ASEAN noong August 8, 1967. Ang samahang ito ay naglalayong paunlarin ang ugnayan ng mga bansa sa Timog Silangang Asya. Ito ay binubuo ng mga bansang Indonesia, Malaysia, Pilipinas, Singapore at Thailand na kinilala bilang mga founding countries sa bisa ng dokumentong tinatawag na Bangkok Declaration. Sa kasalukuyan ay binubuo ito ng 10 mga bansa at ang punong himpilan nito ay matatagpuan sa Jakarta, Indonesia. Sa aspektong pang-ekonomiko, ang samahang ito ay naglalayong paunlarin at isulong ang malayang kalakalan sa bawat kasapi ng ASEAN pati ang mga bansang dialogue partner nito. Kabilang sa dialogue partners nito ay ang Australia, China, Estados Unidos, European Union, Japan, New Zealand, Russia at South Korea.
Para sa pagtatapos ng ating aralin, sagutin ang aking katanungan at maaari ninyong i-comment ang inyong sagot sa ibaba ng ating video. Ano-ano ang mga naidulot ng pakikipag-ugnayan natin sa ibang bansa? Batid kong marami na naman kayong natutunan ngayong araw. Para sa tuloy-tuloy nating talakayan, ay inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod na talakayan, paalam!